Welcome back po sa aking channel. Sa vlog na ito, pag-uusapan natin ang mga sikat na artistang Pilipino na hindi lang kilala sa showbiz kundi matagumpay din sa mundo ng negosyo. Mula sa mga restaurant hanggang sa beauty at wellness brands, kilalanin natin sila. Unahin natin si Julia Barretto. Si Julia Barretto ay hindi lang actress kundi isa na ring negosyante. Siya ang founder ng The Juju Club, isang lifestyle brand na nagbebenta ng trendy accessories tulad ng sunglasses, hair clips, tote bags at iba pa. Ang brand na ito ay patok sa mga kabataan dahil sa fashionable pero abot kayang mga produkto. Hands-on si Julia sa kanyang negosyo, mula sa pagpili ng designs hanggang sa marketing. Patunay na malakas ang kanyang entrepreneurial spirit. Si Jodi Santa Maria, isang kilalang actress at health enthusiast, ay isa sa mga co-founder ng Healthy Fix Store Co., isang negosyo na nag-aalok ng mga produktong pangkalusugan, kagandahan at wellness. Kasama sina Nino Bautista at Red Gatus, layunin nilang magbigay ng oportunidad sa mga nais maging negosyante at magtaguyod ng mas malusog na pamumuhay. Ang kanilang mga produkto ay FDA approved at manufactured sa Pilipinas. Si David Licauco ay hindi lang actor kundi isa na rin itong negosyante. Siya ay may-ari ng Sobra Cafe, isang restaurant na nag-aalok ng iba't ibang comfort food. Bukod dito, siya rin ang nagtatag ng Kuya Korea, isang Korean fast food chain. Si Ryan Bang ay hindi lang kilala bilang komedyante at TV host, kundi isa na ring matagumpay na negosyante. Siya ang may-ari ng fine dining Korean restaurant Paldo, isang Korean restaurant sa Quezon City. Sinabi ni Ryan na gusto niyang matikman ng mga Pilipino ang pinakamasarap na pagkaing Koreano, hindi lang samgyupsal. Madalas din itong puntahan ng celebrities at K-food lovers. Ang fine dining Korean restaurant Paldo ni Ryan ay ang kanyang ikaapat na negosyo pagkatapos ng authentic na kimchi business, Korean restaurant na Dukap at hair salon. Si Apl de Ap, miyembro ng Black Eyed Peas, ay nagbukas ng Turo Turo, isang Filipino restaurant sa London na nag-aalok ng mga klasikong putahe tulad ng adobo at sinigang. Bukod dito, siya rin ang nagtatag ng Apl de Ap Foundation na layuning tumulong sa mga komunidad sa Pilipinas, kabilang ang mga proyekto para sa mga coconut farmers. Si Nadine Lustre ay aktibo sa iba't ibang negosyo. Siya ay co-founder ng Maison Bukana Wines, isang wine brand na inilunsad kasama ang kanyang partner na si Christophe Bariou. Bukod dito, naglunsad din siya ng Dehusk, isang plant-based milk brand. Mayroon din siyang restaurant sa Siargao na nagpapakita ng kanyang pagmamahal sa kalikasan at sustainability.
Si Kim Chiu ay naglunsad ng kanyang sariling bag business na tinatawag na House of Little Bunny Philippines, isang online shop na nagbebenta ng handbags. Bukod dito, siya rin ay may-ari ng isang commercial building sa Cagayan de Oro na nagpapakita ng kanyang interes sa real estate. Ang magkapatid na sina Toni at Alex Gonzaga ay hindi lang mga sikat na personalidad sa TV at social media, kundi isa ring matagumpay na tambalan sa negosyo. Sila ang may-ari ng Happy Cup, isang milk tea at beverage business na mabilis lumago sa bansa. Kilala ang brand sa abot-kayang presyo at masarap na mga inumin tulad ng milk tea, frappes at fruit teas. Isa ito sa mga patunay na kayang pagsabayin ng magkapatid ang showbiz at pagiging negosyante. Si Ara Mina ay isa ring matagumpay na negosyante bukod sa pagiging aktres. Siya ang may-ari ng Hazelberry Cafe, isang cafe at pastry shop na kilala sa kanilang masasarap na cakes, pastries at pasta. Mula sa pagiging home-based business, pinalago ito ni Ara at naging isa sa mga paboritong kainan para sa mga mahilig sa desserts. Ang tagumpay ng Hazelberry ay patunay ng kanyang sipag at dedikasyon sa negosyo. Si Jennylyn Mercado ay nag-rebrand ng kanyang salon business na dating kilala bilang Fit at Form. Ngayon, ito ay tinatawag na DYL Style Lounge na ipinangalan sa kanyang anak na si Dylan Jade. Ang salon na ito ay matatagpuan sa Lungsod Quezon at nag-aalok ng iba't ibang beauty services tulad ng hair, nails at lash treatments. Si Daniel Padilla ay hindi lang heartthrob ng bayan kundi isa na ring seryosong negosyante. Noong Mayo 2024, binuksan niya ang J Castles, isang immersive theme park sa Tanauan, Batangas na tinaguriang Disneyland ng Tanauan dahil sa mga kastilyo at makabagong amenities nito. Bukod dito, co-owner din siya ng District 8 Gastropub, isang upscale restaurant sa San Juan na kasama niya sina Vice Ganda at James Yap. At noong 2022, nagbukas siya ng sariling branch ng KFC na nagpapakita ng kanyang interes sa food industry. Si Julia Montes ay hindi lang mahusay na aktres, kundi isa na ring negosyante. Kamakailan, inilunsad niya ang Take Out, isang food business na nag-aalok ng restaurant quality meals tulad ng siomai at baked spaghetti. Ayon sa mga ulat, hands-on si Julia sa negosyo mula sa paggawa ng siomai wrapper hanggang sa pagluluto ng mga putahe. Bukod dito, may wellness brand din siya na tinatawag na Swiss Proli na naglalayong maghatid ng health supplements sa mga Pilipino. Si Matteo Guidicelli ay may-ari ng Trattoria da Gianni, isang Italian restaurant na pinangalanan sa kanyang lolo. Kasama ang kanyang kapatid na si Paolo, inilunsad nila ang M at P Cellar, isang wine business. Siya rin ang CEO ng G Productions, isang production company na co-founded niya kasama ang kanyang asawang si Sarah Geronimo.
Si Marian Rivera ay may-ari ng Flora Vida, isang negosyo na nag-aalok ng mga floral arrangements at home decor. Bukod dito, siya rin ay bahagi ng Dingdong Delivery, isang delivery app na inilunsad ng kanyang asawang si Dingdong Dantes. Si Andi Eigenmann ay matagumpay na negosyante sa Siargao. Kasama ang kanyang fiancé na si Philmar Alipayo, binuksan nila ang Happy Islander Surf Club, isang kombinasyon ng cafe at surf shop na nag-aalok ng masustansyang pagkain at surfing gear. Bukod dito, may-ari din sila ng Barbosa Siargao, isang bar, at Kanaway Snack Bar na nag-aalok ng mga lokal na merienda. Ang mga negosyong ito ay sumasalamin sa kanilang pagmamahal sa isla at sa sustainable na pamumuhay. Si Nash Aguas na dating Goin Bulilit child star at naging konsehal ng Cavite City ay isa ring matagumpay na negosyante. Noong 2017, inilunsad niya ang Muramen, isang Japanese ramen restaurant na ngayon ay may 8 branches sa iba't ibang lugar tulad ng Pasig at Rizal. Kasama ang dating co-star na si Carl Barrameda, pinalawak nila ang negosyo sa pamamagitan ng franchising. Bukod dito, nagbukas din siya ng Grilles, isang chicken inasal restaurant sa Pasig. Hindi lang sa food business aktibo si Nash. Siya rin ay nag-i-invest sa real estate kabilang ang mga properties sa Tagaytay, Bulacan at maging sa Las Vegas, USA. Si Sharon Cuneta, kasama ang kanyang asawang si Senador Kiko Pangilinan, ay co-owner ng Mesa Filipino Modern, isang restaurant na kilala sa mga stylized Filipino dishes. Itinatag ito noong 2009 at ngayon ay mayroong 17 branches sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Si Allan K ay isa sa mga pioneer pagdating sa comedy bars sa Pilipinas. Siya ang may-ari ng Zirkoh at Clowns, dalawang iconic comedy bars na naging tahanan ng maraming stand-up comedians at performers. Bagamat naapektuhan ng pandemya ang mga bars na ito, muling bumangon si Allan K sa pamamagitan ng pagbubukas ng Clown Republik, isang bagong konsepto na nagdadala ng kakaibang karanasan sa comedy at entertainment. Si Judy Ann Santos ay isa sa mga pinakahinahangaang actress sa bansa. Pero alam niyo bang isa rin siyang matagumpay na negosyante? Isa siya sa may-ari ng AngryDobo, isang restaurant na nagsilbing tribute sa paborito nilang ulam na adobo ng kanyang asawang si Ryan Agoncillo. Bukod dito, kilala rin siya sa kanyang YouTube channel na Judy Ann's Kitchen, kung saan nagluluto siya ng iba't ibang putaheng Pinoy na nagbunga rin ng endorsement deals at produkto. Talagang chef, mom at entrepreneur si Juday na nagsisilbing inspirasyon sa maraming Pilipino.
At ang una sa listahan natin ay si Marvin Agustin. Si Marvin Agustin ay kilala hindi lang sa showbiz kundi pati na rin sa larangan ng negosyo. Isa siya sa mga pinaka-successful na negosyante sa larangan ng pagkain. Kilala siya sa kanyang restaurant na Kochi na sikat sa kanilang masarap na cochinillo or baby lechon. Bukod dito, siya rin ang co-owners ng mga sikat na Japanese restaurants tulad ng Sumo Sam at John and Yoko, pati na rin ang Cozy Cafe na Cafe Tentitas at marami pang iba. Sa dami ng kanyang mga negosyo, isa si Marvin sa mga tunay na nangunguna pagdating sa food ventures dito sa Pilipinas. Ayan mga kachika, patunay lang ito na hindi lang sa showbiz umaasa ang ating mga paboritong artista. Ginagamit nila ang kanilang kasikatan para magtagumpay sa mundo ng negosyo. Ikaw, sino pa ang kilala mong negosyanteng artista? I-comment mo lang sa baba. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa mas marami pang kwento tungkol sa buhay ng mga sikat. Hanggang sa muli, ito ang Yachang TV, ang boses sa likod ng mga kwento. Abangan po ang part 2 ng video na ito.